Ano na, please balitaan niyo ako tungkol kay Kathryn. Asa na siya? Gusto ko siya makausap dito. Si Kathryn, ayaw bang sumali dito? Si Ariel tsaka si Kathryn sali natin. Tawagan niyo na lang si Kathryn.
Yeah?
Or i-flood niyo na lang si Kathryn, sabihin niyo sali siya sa ano.
<laughs>
Ano, hindi, walang sasali sila Ria.
Mag-peace na tayo.
Sila Ria, nasan si Ria, nasan si Kathryn, nasan si Ariel, ano ba?
Tulog.
Shout out nga po.
Mahal, halika na, sumali ka na, sumali ka na sa si ano nga eh, si Nano, favorite namin ni Kathryn yun eh. Yun, uh, The Girl From Nowhere. Ngayon, ah, K-drama si Kathryn na yun. Ako okay na ako sa K-drama. Anime na lang ako. Ayaw ba sumali ng mga women, ng mga babae, sila Kathryn, ayaw ba nila sumali?
Mo, natulog.
Kaya nanonood sila, baka Kat, sali na kayo kung gusto nyo. Oh.
Pare, learning piano. Si Kathryn nagpa-piano siya. Nagpa-piano si Kathryn ngayon.
Talaga?
Galing niya.
Totoo?
Ako, tumutugtog ako, di ba?
Nice. Gusto kong gawin yun.
Si Kathryn natuto siya sa, ano, sa cellphone, may app. Pare, ano yun?
Talaga?
Notes. Ang hirap nun, ah. Well, may ganun talaga mga utak eh. Well, she's a, she's a genius sa sarili niyang paraan.
Kaya di in love na in love ka na naman yan.
In love ako, ewan ko, or nagpapasikat lang sa akin, di ko alam.
<laughs>
Hindi, magja-jam kami, tutug si, si Lixin yung kakanta, ako magbe-bass, si Kathryn magpa-piano.
Yun, no?
Anyway, uh, ano na, please balitaan niyo ako tungkol kay Kathryn. Asa na siya? Gusto ko siya makausap dito. Kahit walang ayos yun, napakaganda ng babae na yun, hindi niya kailangan mag-ayos.
Friend! Love salita.
Ano sabi ni Ariel tsaka ni Kathryn? Asa na ba si Kathryn? Kasi dapat kami nag-uusap ng ganito. Ba't ako dito?
<laughs>
Ano na? Asa na si Kathryn? As, feeling ko nagagalit si Kathryn sa akin ngayon.
Uy, hindi nagsistop kahit forty minutes na
Oh.
alay likod ko.
Si Kathryn.
<laughs> Di pa, di ba tulog na?
Baka may ginagawa.
Or baka tulog na pa.
Hindi ko matawagan gamit ko yung cellphone, sa telepono ko eh. Paano kayang gagawin ko? Baka mayari ako.